Kurang responsibilidad sa kanilang mga anak. Yan naman ang nais na masolusyunan ni Ma'am Joy mula sa Baseco Port Area, Manila.
Hello po, ma'am, sir.
Good afternoon, Ma'am Joy.
Hello po.
Hello po. Gusto ko po sanang ireklamo po yung dati ko pong live-in partner. Meron po kasi kaming dalawang anak. Bali, 1 tsaka 2 years old po yung anak namin. Nung iniwan niya po kami. Ngayon po, malalaki na po yung mga bata, grade 3 at grade 4 na po. Meron na rin po ako ngayong kinakasama, may asawa na rin po ako ngayon. At may dalawa na rin po akong anak sa asawa ko ngayon. Bali po yung dalawang bata po, nag-aaral po. Yung bali yung asawa ko lang din po yung may trabaho. Ngayon po minsan, kailangan ko po ng support ng papa nila. Kaso po, lagi po akong sinasabi na walang pera. Pero nakikita ko po sa social media na pagala-gala lang po sila. Kung saan-saan lang po nakarating. Katulad po nung March 21, birthday po ng panganay niya. Chinat ko po siya na baka pwede nga po makahingi ng konti para panghanda ng bata. Pero ang sagot niya po, wala na naman pong pera. Pero nasa swimming po siya. Ganun po. Wala po talaga siyang ano sa mga bata.
Baka naman nilibre lang.
Baka, sir?
Ah,
Baka naman nilibre lang.
Oo.
Ma'am Joy. Hello, Ma'am Joy.
Apo, apo. <laughs>
Naireklamo na po ba natin ito sa ibang ahensya or dito pa lang? Ngayon pa lang po natin ito nasangguni?
Ngayon pa lang po.
Okay. Attorney, Sir Roque, sir.
Ma'am Joy, naku, may ano ko, no? Yung po bang dalawa po ninyong anak ay kinilala nitong dati niyong kalibin sa kanilang mga birth certificate?
Opo, opo, opo. Apelido niya po gamit. Kaya siya rin po kinikilalang papa po.
Mm.
Pero bukod sa apelyido, pirmado po ba niya yung birth certificates ng dalawang bata?
Opo, opo.
Pinirmahan niya.
Ah, yun, pirmado.
Very good.
Sir, kasi ibig sabihin, nung una siguro maganda naman ang kanilang
Acknowledge. Relation.
Very
pagsasama, no? Abay, ano po ba ang pinagkakaabalahan o hanap buhay nitong inyong kalibin po?
Ano po siya, driver po siya ng mga trucking.
Oh, ay malakas kumita. Ang alam ko yan, ano, ang mga truck.
Yun nga po eh, six wheels po.
Nung nagsasama po kayo, ma'am, magkano po ba ang kanyang, kung alam nyo lang, magkano po ang kanyang buwanang sahod, ma'am?
Per weekly po sahod niya eh. Balik kada biyahe niya po 1.5. Minsan po may 8K, 10K, nung kasagsagan po na kami. Every week po yun.
Oh, so ang ibig nyo sabihin ay meron po siyang kakayahan na suportahang pinansyal ang inyong mga anak.
Wow. Opo, opo.
Pero bagkus dyan, kahit na meron siyang kakayahan, ay hanggang ngayon ay hindi na nagbibigay.
Opo, opo. Opo, ang sinasagot niya po sa akin, meron.
Oh, eh, ano naman ang kanyang rason? Meron na ba siyang panibagong pamilya kaya siya ay hindi na nagbibigay ng suportang pinansyal?
Bali, may live-in partner po siya ngayon. Ang sagot niya po lagi sa akin, may asawa na daw po ako, dapat daw po. Yun na daw po yung ano ng obligasyon ko, ay obligasyon ng mga bata. Ang sagot ko naman po sa kanya, may dalawang anak din po kami nitong asawa ko, mga maliliit pa po, ginagatas pa po. Tapos asawa ko lang din po ang may trabaho, bahay lang po ako, bantay ng mga bata. Yun pong inaano niya sa akin na kasal na raw po ako sa asawa ko ngayon, dapat wala na daw po siyang responsibilidad.
Iyo. Oh, ganun. Parang kinalimutan na.
Kaya apelido niya pa rin po yung bata.
Parang kinalimutan na ang kanyang mga anak. Ano ho?
Mali naman, mali naman.
Oo. Naku po. Sige ho. Ma'am, kung kayo po tatanungin, magkano po ba ang inaasahan ninyong dapat ay suportang pinansyal ng tatay ng inyong mga anak, ma'am?
Kahit nga po 500 weekly na lang po hiningi ko sa kanya pambaon-baon ng mga bata eh. Katulad po niyan, sa tutuusin, dalawang bata po nag-aaral, 70-70 po yung baon, ano, araw-araw kasama namin
1,000.
Oo, so dapat, kung kumbaga, kung 1,000 per week, ano, 1,000 per week
sa pangkain ng bata. 140 po yun, opo.
4,000
sa dalawa, 4,000 a
700 po.
per week.
month. Ano, 4,000 a month na para sa dalawa, yun ang inyo pong nais, ano, ma'am?
A month.
O, tama naman po yun, ma'am, ano, kasi po ang obligasyon sa pagsusuporta sa mga anak ay mutual obligation po yan, ng joint obligation niya na mag-asawa o na magkarelasyon dati kayong ang tatay at ang nanay. Hindi lang po yan one-sided, no? Hindi lang po solong obligasyon ng isang tatay ang pinansyal na pagtulong sa anak, no? Anyway, ma'am, mga kasambahay, dito sa ating programa, binibigyan po natin ng pagkakataon na makapagsalita ang dalawang panig. At para sa patas at tapat na pagbabalita, abay, alam ko na to. Kaugnay nga po niyan, alamin naman natin po ang panig ng inirereklamo. Ay, napakaswerte po natin.
Ito pala si Nilo.
At ito po ay andito po ang isang matapang na karelasyon.
Kabitenyo.
Oh, Kabitenyo. Ay, dun sa amin to, matapang talaga eh, no? Si Sir Nilo, itago po natin sa alias na Nilo. Ito pong inireklamo ni ma'am na di umano ay dati niyang kalibin at tatay ng kanilang anak. Sir Nilo, magandang hapon po.
Hello po, magandang hapon din po.
Ay, Sir Nilo, magandang hapon po.
Ba?
Narinig niyo po ang hinaing ng nanay po ng inyong dalawang anak. Gaano po katotoo na di umano ay tinalikuran mo na dahil may asawa na siya, itong nanay po ng inyong mga anak? Hindi na po ba kayo nagbibigay ng subuan ng sustento sa dalawa mong anak?
Opo, sa ngayon po, hindi na po. Kasi po, ano eh, pati yung nanay niya po sinasabi na malakas siya magsugal tapos madaming utang.
Teka muna, Sir Nilo.
Kaya hindi po ako sigurado kung napupunta po sa mga bata talaga yung ano.
Sir Nilo. Okay. Sino nagsusugal? Si alias Joy, ang nanay ng iyong anak.
Yan po, siya po, yung nanay po ng mga anak ko.
Okay, linawin natin, linawin natin. Ay, Ma'am Joy.
Ma'am Joy.
Sige.
Oh.
Ayan nga po eh. Sige nga. Paano mo masabi nagsusugal ako tsaka marami akong utang? Katulad nga yan, nakakautang ako, gawa ng
Oh, paano mo nasabi, Sir Nilo? Paano mo nasabi?
Hindi na nga sapat yung ano eh, pera namin kaya nakakautang ako sa ibang tao eh, kasi kinukulang kami. Yun ang binabasihan mo. Hindi naman ikaw nagbabayad ng utang, di ba?
Dali, linawin natin. Sir, linawin natin. Sir Nilo,
Opo.
dati-rati nagbibigay ka ng magkano per week?
Dati po, yung wala pa po yung asawa ko dito, nagbibigay po ko 1,000, 1,500.
Oh, ngayon, Sir Nilo, ngayon Sir Nilo, humihiling siya ngayon ng 1,000 per week na lang sa dalawa mong anak.
Yung rate nila po,
Ay, alam mo naman siguro nangangailangan ng suporta ng iyong anak. May bibigay mo ba 'yon?
okay, ano, kaya ko pong ibigay yun, sir. Eh. Ang kaso nga lang po, hindi ko alam kung sa anak ko po ba talaga napupunta.
Ah, yun. Ay, madaling pag-usapan yan.
May paraan yan.
Ayan.
Madali na lang yan, Sir Nilo.
May paraan yan.
May paraan.
Oo.
Goods na lang ibigay niyo.
Oh.
Oh, in kind.
Kind.
Oo, kung anong kailangan niya sa school.
Goods, oo.
Lapis, papel, bag. Ikaw na bumili mismo, tatay ka eh.
Yun. Pero ang talikuran mo, Sir Nilo, wag naman. Ha? Ibigay mo 1,000 per ano, anong gusto papel, yung sa katulad na sinasabi ni Sir. In kind. No? In kind. Bilhan mo ng damit. Ano, Sir Nilo? Para mawalang agam-agam mo o
17,
Yes.
pagdududa mo na nauubos di umano sa pagsusugal.
Oh, Ma'am Joy, ilang taon na ba itong mga anak niyo?
ano po, 8 po tsaka, ay 9 po tsaka 10. Doon pa lang po sa baon,
At pwede na ngayon.
Pwede na naman.
Oo.
70, 70, 70, ano po, per bata.
Ganito na lang, Sir Nilo. Pagawan mo ng GCash yung mga anak mo at doon mo na idiretso sa kanila kung may mga
Yeah, pwede.
Tama, tama.
cellphone na rin naman yan.
Mm-hmm.
Para sigurado ka.
Siguraduhin mo lang din GCash nila yun, hindi GCash ni Ate
Kaya,
GCash ni ma'am.
Joy.
Oo.
Yan ang problema niya eh. Joy?
Bigay mo, hindi mo iniisip, ba ng anak mo, kulang pa yun. Hindi ka nag-iisip, damit, kailan mo ba uling nabila ng damit, ng tsinelas, ng ano, ilang taon na na.
Okay. Sir, Ma'am Joy, ganito ha. Kung mapatunayan mo, no, alam ko naman mapapatunayan mo na hindi nagbibigay ng pinansyal sa kabila ng kanyang kakayahan na magbigay ng suporta, no? At sa kabila ng paulit-ulit mong pagdemand ng suporta, no? Ang tahasang hindi pagbibigay ng financial support sa mga anak ay maituturing na economic violence, no? Na yan ay pinarurusahan ng batas. Okay? Ang sadyang ano bang tawag nito? Ang sadyang pag-deny ng suportang pinansyal sa mga anak ay pinarurusahan po ng batas. Pwede kang magsampa, Ma'am Joy, ng reklamo kung talagang ayaw talaga magbigay ni Sir Nilo ng suporta sa kabila ng iyong pagsusumamo, Ma'am Joy. No? Para kay Sir Nilo naman, Sir Nilo, ang tugon lang dito, no, ibigay mo ang nararapat para sa inyong dalawang anak. Anak mo yan, Sir Nilo, hindi mo pwedeng talikuran yan.
Para less stress kay Nilo, hayaan mo na, ibigay mo lang kay Joy.
Tama.
Nanay yan eh. Kailangan naman gutumin niya yung mga anak niya.
Oo.
Huwag mo nang pakialaman kung saan niya dinadala yun. Hindi naman, mukha namang hindi nagsusugal si Joy eh. Kahit pustahan pa tayo.
Oo nga. Totoo yun. Huwag mo nang isipin kung tama yan, sir.
Sir, may tanong lang po ako, sir.
Sige, ma'am. Go ahead.
Sige, ma'am.
Hello po. Tawag po niya, katulad po niyan, di ba? Kinausap ko siya kanina na mag-uusap nga po kami through live.
Oh.
Ngayon nagagalit po siya sa akin. Ang inaano niya po sa akin, ba't kailangan daw umabot sa ganyan? Eh sabi ko sa kanya, ang dami naming convo na lagi akong nag-ano sa kanya. Minsan nagmamakawa ko sa halagang 300.
Mm.
Ang sagot ko naman sa kanya, para maobliga nga po siya, tinatakot ko nga po siya minsan na, sige, total ayaw mo na obligasyon, papapalitan ko ng apelido yung mga bata.
Oh.
Sagutin niya lang ako na, hindi papalitan mo, dugo pa nun sa dugo, ginaganyan-ganyan niya po ako minsan.
Oh.
Kaya po, eto po, kaya itong nakaraan nga po talaga na ano na po ako gawa ng birthday ng bata, wala talaga, ginawan ko pang paraan, manghiram pa ako sa kumari ko para pangandaan yung bata. Habang siya, sumasama lang sa swimming. Sabi ko, okay lang, walang problema, swimming kanila, labas ako. Ang sa akin naman sana, isang beses lang sa isang taon, sana naman, bigyan man lang mo niya kahit ilang oras lang, ilang ano, na isang araw man lang, bigyan niya importansya yung bata, gawa ng, nung okay kami nakaraan, nagsabi siya na pupunta sila. Sabi ko, sinabihan ko naman yung bata. Kaya yung bata umasa. Eh ngayon nga po na nagsagutan po kami sa chat, na sinabihan ko siya na magla-live po kami para mapag-usapan. Inaanuan niyo po ako ngayon na parang sisirain niya din daw po yung pamilya namin ng asawa ko gawa ng mga dati ko pong past, yung mga nagawa ko rin, yung mga ano ko po ba, yung about sa mga issue ko rin, mga baho ko, ibubulgar daw po niya sa asawa ko na dahil
Ay. Oh. Wag na yun. Oo. Di, kausapin natin si Sir Nilo. Sir Nilo, wag mong gagawin yon.
Oo, huwag nang dagdagan.
Ha? Wag mong gagawin yung dahil nagreklamo sa amin, ay ganun ang gagawin mo, Sir Nilo?
Opo, opo.
Ha? Sisirain mo?
Ano po? Yung alin po?
Gagawin mo yung pagbabanta sa kanya dahil nagreklamo sa amin dito sa programang ito?
Oh, sinabi ko sa kanya, pero panakot ko lang yun sa kanya eh, kasi
Kaya nga, gagawin mo nga. Ay, Sir Nilo, gagawin mo dahil nagreklamo dito sa pulis, ganun ang gagawin mo, sisirain mo. Anong gagawin ng paninira?
hindi, oh, sinabi ko lang yun sa kanya kasi nga ayoko po ng kahihiyan eh.
Oo. Pero huwag kang magbanta na dahil nagreklamo sa pulis. Ha?
Sa alin po?
Huwag kang magbabanta sa asawa mo na gagawin mo ng sama dahil nagreklamo dito sa programa.
Ah, sige ho.
Pag nabalitaan namin, Sir Nilo, ay, sige ka. Patutuluyan namin, halongkatin din namin ang record mo.
Sige po, sige po.
O, yan, ha? Suportahan mo ang anak mo. Nasa ano tayo ngayon? Dalawa lang na nakakaano na ang nakakapanood nito. Kami at ang buong mundo. Kaya gawin mo na lang ang ano, tama Sir Nilo, ha? Tutulungan ka rin namin, okay?
Sige ho, sige ho.
Ngayon.
Bawal ba siya pangalanan?
Ha? Wala namang batas na nagbabawal na pangalanan nyo inirereklamo, di ba? Pangalanan nyo na kaya? Para wala nang lusot to si alias Nilo. Anyway, may resource person tayo dito, si Lieutenant John Mike Herance, WCPD Investigator ng Police Station 13, Baseco MPD. Ma'am Jonah,
Oo.
Good afternoon, sirs, ma'ams.
nakinig ka ba? Nakinig ka, Jonah?
Yes, sir. Yes, sir.
Sige, pakisabi kung anong maitutulong natin kay...
Oy, no. Pahinaan mo lang ang monitor mo. Tatlong beses nag-echo, hindi mo marinig si Sir Engel. Abok.
Anong maitutulong natin, Lieutenant Herance?
Sa assessment ko po dito sa complaint ng biktima ay may economic abuse po ayon sa RA 9262. Kapag ang economic abuse po ay isa sa abuse na kinikilala ng RA 9262 sa apat na pang-abuso ng RA 9262. Ang krimen na to ay pwedeng ihain ng mga kababaihan, asawa, dating asawa, girlfriend o dating girlfriend o yung may common child kagaya nitong ating complainant ngayon. Ang lalaki o ang karelasyon o naging karelasyon ng babae na kung saan nagkaroon sila ng anak dahil sa kanilang relasyon, kailangan mapatunayan lang ng biktima na ang lalaki na siyang ama ng bata, na siyang ama ng bata. Kaya kailangan man lang natin i-provide ang birth certificate na sinasabi mong in-acknowledge ng tatay nila.
Oo. Bago ka magtuloy, Jonah, bago ka magtuloy, natanungin ko lang si Nilo saka si Joy.
Maaari din sa
Nakikinig pa ba kayong dalawa?
Yan pa ba kayo?
Ano po?
Kayo bang dalawa, Joy at Nilo, eh, willing kayo magharap dito sa station sa Baseco? Sa harapan ni Lieutenant Herance?
Opo, opo.
Ayun. Pero nasa Cavite yata, Sir yun.
Nilo,
Apo, apo.
driver ka, no?
Apo, apo.
Oo.
Tama ba yung kasabihan na basta driver?
Si Claver, ha?
<laughs> Ang galing mo talaga, Sir Nilo. <laughs>
Akala ko basta driver, nagmamaneho. Pero alam na alam mo, maganda yan, Kabitenyo ka talaga. Willing ba kayo magharap kay Lieutenant Herance?
Apo, walang problema po.
Ayun.
Kailan po kaya?
Oh, sige, i-connect namin kayo dalawa na dating nag-ibigan kay Lieutenant John Mike Herance.
Sige, sige.
Tingnan nyo yung mukha ni Ma'am Herance dito sa TV, ano, para alam nyo kung sino ang pupuntahan ninyo doon sa Baseco MPD PS13.
Ma'am Joy?
Hello po, sir. Hello po. Opo.
Sige, pagkakataon mo magbigay ngayon ng mensahe para sa iyong dating kinakasama. Go.
Ano tawag dyan? Ayoko naman na umabot tayo sa ganito eh. Kasi di ba alam mo yan, best, lagi naman ako nagsasabi sa'yo. Kami sa tinatakot na kita na, sige ganito, papalitan ko.
Sir Nilo, ladies first, dahil Women's Month ngayon. Sir Nilo, paunlakan mo muna si Joy. Pag meron kang pagkakataon maya-maya lang. Okay, Joy, go!
Yun na, hello sir, ano po. Neil, ba nung una naman talaga nagsabi naman ako sa'yo, halos kahit magkano lang hiningi ko sa'yo, kahit 500 a week lang, kasi hindi naman araw-araw, may kinikita si Gab. Katulad yan, alam mo, nagbukod na kami, wala na kami kila mama. May dalawa pa akong ginagatas, nag-aaral yung dalawang bata. At tutuusin, 500 na ano binibigay mo, kulang pa sa pambaon ng dalawa eh. Kaya paano mo nasasabi na ginagastador ako na ginagawa kong pangsugal lang? Di ka ba nag-iisip? Magkano lang yung binigay mo, baon pa lang, pangkain ng anak mo, ni damit, di ko mabili ng bago eh. Diba? Mga tsinelas, ganyan. Wala talaga. Kaya huwag mo sabihin nagsusugal ako, palautang ako. Oo, kasi kailangan. Doon na lang ako makapit para kailangan naming ma-provide yung mga ano ng mga bata. Kaya sa utang kami, ano, hindi ko mahiningi pang bayad sa'yo nun eh. Diba? Kami mag-asawa pa rin ang nag-ano nun kahit marami na kami na utang para lang sa mga bata.
Ayun.
Yun lang po, sir.
Yun, si Sir Nilo naman.
Si Sir Nilo naman, tugon.
Oh, tugon. <laughs> Sir Nilo, ano pong may sasagot po niyo, sir?
Hello po, hello po.
Ayan, sige, pakilakas lang, Sir Nilo.
Ano po.
Ano po ang mensahe po ninyo kay Joy, ang nanay ng ang kinakasama mo dati at nanay ng iyong dalawang anak? Ano ang inyong last or final message?
Wala, kung ano na lang yung gusto niya, yun na lang ho. Dito na natin.
Pakiulit po, pakiulit Sir Nilo, pakiulit, pakiliwanag po.
Kung ano po yung gusto niya, yun na lang po.
Ayun, yun, diyan ako believe kay Sir Nilo. Kung ano ang gusto ni Ma'am Joy, yun na lang po. Ano, Ma'am Joy, malinaw po ha?
Apo. Hello po, opo.
Okay, mag-uusap po kayo sa harapan ni Lieutenant
Sana nga po.
Kama
Herance, ha?
Dance.
Lieutenant Herance, paki-mediate po itong dalawang to para hindi na umabot sa asuntuhan sa korte ang kanilang napakaliit na usapin. Okay?
Mm.
Yes, sir. Actually, nandito po sa opisina ko ngayon si Ma'am Joy. Iniintay ko na lang po ang presensya ni Sir Nilo.
Ah, nandyan pala siya.
Ayun, ang bilis, serbisyo, super bilis, ha?
Medyo bilis.
Ang galing.
Aksyon Agad!
Parang late na tayo talaga nag-i-start eh. <laughs> Tapos na eh.
Andiyan na pala si Ma'am Joy. Oh, Sir Nilo, andun na si Ma'am Joy sa police station.
Oo.
No, para ma-resolve ito sa lalong madaling panahon. Abay, ang inyo pong kooperasyon ay aming pinapanawagan na po. Sir Nilo, maraming salamat.
Huwag niyang sakyan yung truck kasi hindi kasya doon sa ano yan.
Sa looban.
Sa Baseco compound.
<laughs> Sa looban.
Maraming salamat sa inyong dalawa, sa inyong pagtitiwala, sa inyong kapulisan, at kay Joy at Nilo, siyempre, ng Cavite, at sa tapang mong humarap at solbahin itong iyong problema sa iyong mga anak.
Yo.
Okay?
Dapat.
At si Lieutenant Jonah Micah Herance sa pagtugon din sa tawag na ating Operation Center mula sa Police Station 13 ng Baseco ng Manila Police District. At bibigyan mo kami, Jonah, ng action videos, photos, and resulta ng investigation para ma-monitor din ang programa natin. Maraming salamat po.
Thank you.
Yes, sir.
Ayun.
Thank you po, sir.
Sige po. Ano? Nako, nakakaano, no? Masyadong madugo.
Basta driver, alam niya, no?
Alam niya eh.
Sweet lover.
<laughs> Lover.
Women's Month pa naman.
Oo nga.